Yasmien Kurdi, inalis na ang anak sa eskwelahan nito matapos mabully.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan nang inalis ni Yasmien Kurdi ang kanyang dose anyos na anak na si Ayesha sa pinapasukan nito eskwelahan matapos na umano'y nakaranas ng pambubuli. Nagdesisyon nga si Yasmien na alisin na lamang at huwag nang i-enroll sa dating eskwelahan ang kanyang anak dahil sa nakakatrauma umanong nangyari dito. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, sinabi ng aktres na nag-homeschool na ngayon ang kanyang anak. Kasabay nito ang pasasalamat ni Yasmien sa kanyang dating teacher na ngayon ay principal na sa isang university dahil sa suporta nito na mabigyan ang kanyang anak ng ligtas na environment. Pinasalamatan din ni Yasmien ang mga school na nag-reach out sa kanila at nagpaabot na tutulong sa kanyang anak. Ayon kay Yasmien, mas pinili nila ang homeschooling sa ilalim ng Cebu College Foundation habang nagte-therapy umano ang kanyang anak. Kung matatandaan, nangyari ang sinasabi ni Yasmien na pambubuli noong nakaraang December ng mga classmates ng kanyang anak. Ngunit ayon sa inilabas na official statement ng nasabing eskwelahan, walang naganap na pambubuli at ang nangyari umano ay diskusyon lamang ng mga magkakaklase tungkol sa paghahanda ng mga ito sa gagawin nilang Christmas party.